Magandang gabi guys, dito nga pala ako ngayon sa Lakeshore with matching five hundred grams. Ito po, oh, papay. Ito po sila, mga nagja-jogging. Yung iba halos paatras na nga po yung jogging eh. Ayan po, ayan po, may mga nagbabike. Oh, ito po, mukhang may nag-ano dito.
Magandang gabi, kuya.
Yes?
Bakit nagiinom ka? Baka gusto mo ng ano, pulutan.
Pakialam mo kung nag-iinom ako, boss.
Oo nga, baka gusto mo ng pulutan. Meron ako dito, kuya, pulutan.
Ano ba yan? Ano ba yung prito?
Ano, pritong bangos. Saka, ano, may libre kang rice.
Nice.
Loko-loko ka pala, nagiinom ako. Pritong bangus na may rice.
Kaya nga, libre rice nga. Pritong bangos with rice. Oh, ano?
Mukhang nakakatakot yung lalagyan yan, boss ah.
Hindi nga, kuya. Ano to eh, wala kasi akong pang ano eh. Tara, kuya. May pinapaaral kasi akong dalawang panganay eh.
Sana all.
Kapal ng mukha mo, dalawa pa panganay mo.
Oo. Dalawang panganay pinapaaral ko, kuya.
Saan ka ba nakatira?
Diyan lang, kuya, sa may ano, ilalim ng overpass.
Oh.
Kasi ano eh, da- dalawang panganay kasi yung anak ko eh, tapos nag-aaral pa dun sa may ano. Wala kasi yung pang-suporta kuya eh, ito lang yung ano eh, pinagkakitaan ko eh.
Alam mo, nakakaawa talaga ako sa'yo, na naaasar eh.
Kuya, ah wala sir eh, naghahanap buhay lang naman ako kuya eh. Ano po? Ano to, fifty na lang kuya. fifty na lang isa.
Totoo ba yung mga sinasabi mo?
Opo, ito na po. fifty na lang po isa. Wala kasi kami pangkain ngayon eh. Tapos bukas magtitinda po ako ulit.
Bagay, anong oras na oh? Gabi na nga, ang dami pa rin nagja-jogging eh.
Ito na nga eh. Tapos bibili pa ako pagkain eh.
Sige, sige, patingin nga ako niyan.
Bibili ka ba?
Kaya nga titignan ko eh, titignan ko muna.
Ano to, pritong bangos, saka dalawang rice.
O baka kainin ng pusa, eh, tabi mo yan dyan.
Tilen! Sa ulo ka, nagbabako. Kaya kaya.
Sige, sige.
fifty. Bibili mo ba?
Ano mo to sa mga anak mo, eh, anak mo, alagaan mo yung mga anak mo.
Ano ko kuya eh? Pritong bangos kuya.
Yawa! Pritong bangus, chichirya lang pala yan.
Opo, pritong bangos. Ano ba tawag mo dyan? Aba yan, oh. Pritong bangos.
Oo, pero di ko ini-inspect yan.
Oh. Pritong bangos nga, dalawa.
Nakakatakot yung lalagyan mo, ganyan lang pala dala mo.
Ay, tingnan mo kuya, oh. Oh. Oh, sa ano pa yan? Pamasko.
Wow!
Pamasko pa yan galing Taguig eh.
Oh, taga-Taguig ka nga.
Taguig na ako kuya.
Pareho tayo.
Oh, pritong bangos. Ito, dalawa kuya. Para rice.
Kita.
Nabasa. Ano yan eh?
Rice!
Rice.
Nakakatakot naman yung bigas mo.
Rice. Ay, nabasa eh.
Dalawang rice. Dalawa na. Busin mo na lang to. Dalawang na eh.
Sige, sige, sa akin na nga yan. Sa akin na yan, lagi.
Saan?
Sa akin mo yan, lagay mo na dyan.
Wala din pagkain yung anak ko kuya eh. Dalawa kasi yung panganay ko eh.
Kapal kasi ng mukha mo eh. Dalawa pa yung panganay mo sa lagay mo na yan, ha.
Ito na lang. Eh. Libre na lang to kuya, Milo.
Hindi, sige, babayaran ko na rin yan. Marami akong pera.
Libre na lang to. Marami ka bang pera?
Marami.
Hindi na mahalata sa'yo eh. Makakapul na eh. Kaya, ah, baka nang bayad mo.
Nga. Ah, hindi, sa totoong buhay, naawa talaga ako sa'yo.
Eh, ano bang ginagawa mo dito kuya?
Dito, nagpapahangin kasi wala na eh.
Nandito ka. Pahangin ka lang.
Wala nang paglagyan yung hangin ko eh.
Wala na.
Wala na.
Eh, nagpapahangin ka dito. Lalong madagdagan yung hangin mo.
Oh. Magkano ba yun? Magkano yan?
Ah, isang daan na lang kasi isang da- may nakita ko isang daan eh.
Wala na. <laughs> May tayo sa... Ayan o, six fifty! six fifty!
six fifty na lang to.
Keep the change na yan. Sa'yo na yan, sukli.
Sana all.
Kaya kaya.
Yan, maghanap buhay ng maayos. Sa bagay, mas maganda yan.
seven fifty to kuya eh.
Ha?
seven fifty.
Hindi, sige, okay lang yan.
Tulong mo na lang sa akin to.
Oo, siyempre. Sa mga anak mo, hindi sa'yo.
Bait mo naman kuya. Sa mga anak ko.
Oo.
Bait mo naman kuya.
Siyempre.
Taga saan ka ba?
Taga dyan lang din ako sa Taguig, sa may yung pinakamalaking bahay doon sa ano?
Taguig. Saan?
Sa may tawag dito. Dito sa may Holy Family Village. Sa labas ako niyan. Hindi. Oh, sa labas nun.
Po. Kuya, salamat.
Sige.
Salamat ah.
Ingat, ingat, boss, ingat.
Sige, salamat.
In the dark of night, the stars.
Oh. Pabili.